Hi guys, good morning, you know. Bumagsak na pala yung bagyo, yun. Pinasok na tayo dito sa loob ng tubig, you know. Baha na dito sa amin. You know. Sobrang lakas ngayon ng ulan eh. Tara, labas muna tayo. Kuha muna tayo ng payong. Update tayo sa ating isda kahit maulan guys. Mag-update tayo pa rin, you know. Dito guys, inalisan na natin ng tubig. Ito ang ating mga reptab. Para yung mga ulan na babagsak dyan sila, yan o. Nilagyan ko na yan. Nalisan ko na yan. Then dito, di ko na to aalisin. Kasi yan yung ating mga fry. Mahirapan tayo maghuli dyan ng mga fry. Kaya hindi natin to isama. And then dito, yan o. Sobrang baha na dito sa amin, oh. Yan o. Naglinis na pala ako ng mga aquarium. Oh. Kahit maulan guys, update pa rin tayo sa ating backyard. Ingat kayo guys dyan ha. Keep safe kayo guys. Yung mga taga Bicol dyan. Yan o. Sobrang lakas ng baha guys. Mga balloon mollies natin. Pinasok natin yung mga breeder natin yan oh. Mga breeder natin, pinasok na natin. Baka kasi magkasakit sila. Mga breeder natin. Grabe yung baha ngayon. Sobrang lakas ng ulan eh. Yan oh. Kaya keep safe yung mga fish keeper dyan, mga outdoor setup nyo. Ayusin nyo na. Yung mga fry nga, yan oh. Dun sa likod, update ko na rin kayo dun sa likod. Tara, puntahan tayo. Puntahan natin. Yan, dito binilagyan natin ng mga kagaya ng isda. Then, dito naman, yan oh. Sobrang puno na. Yan. Labas tayo guys, pakita ko sa inyo kung gaano kalakas yung ulan ngayon. Yan oh. Labas tayo. Pakita natin kung gaano kabaha na dito sa amin. Kaya, ingat kayo guys. Yan oh. Pumapasok sa amin yung tubig. Yan oh. Sa, yan guys oh. Zoom natin yan oh. Grabe, baha na. Dito sa amin pumapasok yung tubig, yun oh. Yung tubig. Kaya baha sa amin ngayon dito. Yung mga outdoor setup natin. Hanggang dito na lang guys ang ating vlog guys kasi naliligo pa ako. Kasi kasuhin muna natin itong mga isda natin dito. Thank you guys ha. Ingat kayo dyan. Keep safe guys.